So talagang isang set na siya at hindi ka na talaga lugi sa two hundred plus mo. Isa talaga mga mare sa gamit na gamit sa kusina ay itong ang ating mga kutsilyo. Ayan. Kaya nag-invest na rin nga ako sa maganda plus matibay pa na knife set. Sobrang mura lang din ito mga mare dahil two hundred plus lang siya at meron na tayong tatlong pirasong kutsilyo na iba-iba yung size. Ayan. Ito yung pangkarne natin. Ayan, ganyan siya kalapad. Ito naman yung isang size. Ayan, medyo malapad din siya. At ito naman ginagamit ko siya sa mga paghiwa-hiwa ko ng mga gulay. And syempre, yung palagi natin hinihiwa kapag magluluto tayo, sibuyas at bawang. Ayan, meron din tayo pantalop ng prutas. Ganyan lang siya kaliit pero alam niyo napakatalas nitong mga to. Plus mga mare, meron na din siya kasamang gunting. Ayan siya, hindi siya basta gunting. Kasi may ganito na rin nga siya. Ayan, yung ngipin-ngipin dyan. Ewan ko, pangalis ata to ng takip ng bote. Ayan, ginagamit kong pantanggal din ng takip ng bote ng mantika, ng toyo, yung nasa bote. So talagang isang set na siya at hindi ka na talaga lugi sa two hundred plus mo. Meron na rin nga siyang kasamang lalagyan na napakaganda. Ayan. Syempre naman mga mare, meron na din siyang mga butas dyan. Ayan, para kapag bagong hugas yung kutsilyo, eh kahit hindi nyo napatuyuin, shoot nyo na kaagad dito. Ganito pala mga mare yung suksukan niya. Ayan, madami kayong pwedeng ilagay dyan kutsilyo. Kung meron pa kayong mga extra kutsilyo sa bahay, pwede nyo isama rin dito. At sa paglilinis naman yung mga mare, natatanggal ko itong ibabaw ha. Pakita ko sa inyo. Ayan. And mga mare, ganyan lang siya, natatanggal po siya para mais-is din natin yung loob-looban nito and mabrush din natin itong pinakasuksukan ng mga kutsilyo. Madali lang din ibalik, ayan, ganyan lang. And diba, napakaganda. Matibay ito ha, makapal yung pagka-plastic and makunat din. Actually, maganda rin siya pang regalo sa mga mami ha. Kapag ako ngayon nakatanggap nito, naku, tuwang-tuwa na ako. Alam niyo naman yung mga nanay, ang hilig talaga ngayon ay mga gamit sa bahay. Kung bet nito, lalagay ko na lang yung link sa comment section or yellow basket. Yun lang, salamat.